Ano niya. Yung pinapakita lang naman nitong ano niya, itong C B C niya, slight stress siya dito.
Ay, nahulog ko. Stress?
Mm, stress siya. Tapos ito, well, as usual, konektado dun sa heart problem niya tong pagtaas. Possible may konting congestion dun sa, oo, tsaka inflammation.
Yung pula na yan.
Konti lang naman.
Pero hindi naman ano, ah,
Mm, ito lang yung magiging ano natin, possible dahil hindi maganda yung circulation niya gawa nga nung heart problem niya.
is, ito yung sa ano, ah, yung sa paghinga niya.
Al- alkaline, alkaline phosphatase po, yan po yung uh, pre-hepatic values siya. Ibig sabihin, not necessarily na dun sa atay, pero yung mga tubo niya dun.
Oo. Oo.
So, anyway, ito yung una niyang x-ray nung nakaraan. Ito yung nung sixteen ata to. Kaya check natin.
Ah. Ay, yung last,
Mm, nung September sixteen.
September sixteen.
Oh, ito ngayon, tingnan mo yung diferensya.
Ah, parang gumanda.
Mas umitim siya. Ito sobrang mm, so ito sobrang puti niya nun.
Umitim siya.
So i-continuous na lang natin yung ano.
Mm. Mas gum- mas maganda na ngayon.
Mm, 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 mm.
Pero yung ubo niya, ano na yan, natural na lang talaga yan.
Oo, dahil may heart problem nga siya. Parang i-control na lang natin.
Ah.
It's either yung injectable, yung injectable na lang siguro para hindi siya magiging dependent dun sa oral.
Ah.
Okay, so yan.
Ah.
If ever man, pwede naman tayo mag-oral kung gusto nyo. Then kung hindi talaga gumagana, then mag-injectable tayo.
Ano ba mas maganda?
Uh, parehas naman po.
Injectable.
Kasi yung isang ano namin, isang pasyente namin, uh, nag-o-oral din siya. Gawa nga nung ubo din siya ng ubo.
Mm.
So, yun. Tapos pag hindi gumagana or kailangan ng immediate response, nag, tsaka kami nag-i-injectable sa kanila.
Oo. Ah, gano'n lang kaya kung pag ano na yung kagaya ng yung kagaya ng tinakbo ko sa rito, saka na lang sa injectionan, no?
Mm. Mm. Mm, pwede naman.
Mag-oral na lang siya muna, no?
Mm, try muna natin yung oral.
Oh, pag eh, nag-emergency, dalhin ko kagad dito.
Oo. Tapos yung furosemide niya, sir. Itutuloy muna natin, ha? Once, oh, once a day lang.
Yung sa pang-ihi. Kukuha ko noon, Dok, ah, uh, fifteen.
Once a day lang naman yan, eh.
Tapos, kuha na rin ako Pimobendan, dadaan na rin kami doon.
Mm.
thirty pieces, may anim na Pimobendan pa siya doon na buo eh. Hmm, buti, gumanda-ganda, Cho.
Mm. Basta tuloy mo lang yung ano, once a day lang naman yung pampaihi niya, sir, eh.
Hmm. Oo nga. Oh. Kahapon, binigyan ko siya noon. Ang dami niyang sabaw ng sa atay. Hindi man siya uminom ng ano <laughs> yung sabaw. Yun, yun din yun, tubig din yun, di ba, Dok?
Opo.
Oo. Oh, oh, ayan si Doc, oh. Mm. Mm, ayos. Natural na lang yung ganun mo, Cho. Yung mo, kita mo, nagpapaano ka pa sa akin uli. Oo.
Oh. Ayan na, oh, ayos. Mm, ayos na si Daddy. Mm. Mm. Mm, ayan oh. Mm. Kumanda na, oh.